What's up, what's up mga Oragon? We're going to Dangwa. Dahil bukas na mga Oragon, bibili tayo ngayon ng <laughs> bouquet mga Oragon. Mga flowers dahil doon ang pinaka-famous na bilihan dito sa Manila, sa Dangwa. Okay mga Oragon, after an hour sa traffic, grabing traffic mga Oragon. Yan. Dahil rush hour na nga. Nandito na tayo ngayon mga Oragon sa Dangwa. Ito, madami na nga uh, uh, mga tao dito mga Oragon para bukas. Dahil nga Valentine's Day na mga Oragon bukas, syempre expected na natin na madaming tao ngayon <laughs> dito sa Dangwa kasi isa ito sa pinaka-famous na bilihan ng bulaklak dito sa Manila mga Oragon. Yan, iba't ibang klaseng bulaklak makikita mo dito mga Oragon. Yan, ito mga rosas, yan. Meron dito mga sunflower. Maglakad-lakad. Pwede dito magkano? Diyan. seven hundred. Dami. Ang ganda. Sa Dangwa, mga Oragon. Dangwa, Dangwa. Ayan, ito, daming tao ngayon. <laughs> Hindi. Ito tayo. Okay mga Oragon, nandito tayo dahil bibili din tayo ng uh, bulaklak, ipapadala natin sa Bicol and para ma-appreciate din ng mga taong um, mga mahal natin sa buhay, yung mga taong tumulong sa atin. <laughs> Alam mo yung kahit uh, konting bagay, ma-appreciate lang nila, o masaya na tayo, di ba? Yan. Ito, isa ito sa mga uh, pwedeng magpasaya sa kanila. Yung mga maliliit na bagay na kapag naalala natin ng isang tao, yan, yung malaki yung impact sa kanila, yung uh, happiness, uh, um, enjoyment ng kanilang mararamdaman mga Oragon. Yan, bibili tayo mga Oragon, let's go. Oh, ngayon mga Oragon, medyo mura pa. Um, bukas, mahal na to dahil Valentine's Day na. Kaya ngayong gabi, bibili na tayo. Let's go. two fifty dyan ay. Isa lang siguro.
Isa lang? Anong kulay? Black?
Noy, magkano dyan sa ano, Noy? Magkano dyan sa tulips?
one hundred po. Doon po nabili.
one hundred.
Tapos meron din po doon.
Ay.
Tapos may ninety pesos po doon.
Eh. <laughs>
Sales lady po talaga.
Hindi, hindi. Pag, tapos dito nyo na lang pinagawa.
Opo. one five po pagawa.
Bawat bulaklak isa.
Opo, one hundred pesos.
Bawat bulaklak. Diyos ko, grabe naman yung pagmamahal mo. Sa'yo yan.
Sa mama ko po.
Okay, very good yan. Papa, ah, pa, anong tawag yan? Kapag minahal mo yung magulang mo, papa, ano ka pa? More blessing yung darating sa'yo in the future. Kaya dapat, kailangan talaga minamahal din yung magulang, di ba? Kung sasaktan lang naman kayo ng jowa nyo, <laughs> di ba? Yung magulang yun. Dito tayo ngayon sa Dangwa, bumili tayo ng bulaklak. Ito, ito, ito. Oo. seven hundred to ano na eh? Ayan, seven hundred. Dangwa. Two dozen na. Nakabili nga tayo mga Oragon.
Di ba may knock-out kahapon?
Itong sunflower at itong twelve dozen na roses mga Oragon. Mura lang dito sa Dangwa. Bukas magmamahal na ito mga Oragon.